Hey guys! Welcome back to our channel. This is Nisi. Ayan. So, this is Nes Pimentel Vlog. Ayan. So, for today's video, ang pag-uusapan natin ay kung nakita nyo sa aking thumbnail, sa aking title, yan yung pag-uusapan natin at aking isi-share sa inyo. But before that, mag-shoutout muna tayo. Ayan, i-shoutout ko muna si Ate Ces Valdez, Mikazuki. Yan yung one of my members. One of my member. Ayan, si Ate Ces Valdez, yung second channel niya, si Mikazuki. Yan. Please guys, pa-support. At maraming salamat sa pagtitiwala, Ate Ces. At saka yung isa kong member, si JT Rewinding. Thank you so much, Manong. Ayan. Pa-support po sa kanila. At saka guys, please support din also to Mr. Alswan, my super chatter. Thank you so much. And to my friend, Sis Marlisa. And to Sir Mike D, Jason T, thank you so much for the support. Ayan, please guys, pasuportahan natin yung mga channel nila. So, ayun. So, ngayon, pag-uusapan natin yun tungkol sa aking, yung nakikita nyo sa thumbnail, yung nababasa nyo sa title. So, ngayon, di ba nakita nyo yung na-play nyo yung last previous video ko, ito, na yung pagkuha ko ng, pag-open ko ng bank account sa bangko, di ba? So, ngayon, hindi ko ginagawa ito guys, itong vlog na ito or itong video na ito, kung nagmamayabang ako, hindi. Ginagawa ko ito dahil gusto kong i-share sa inyo at saka gusto kong, I just want to encourage or to inspire other people, especially sa mga baguhan na katulad ko, sa mga small YouTuber, ayan, para naman ma-inspire, ayan. Nais ko lang pong i-share ang aking experience, ayan. So, nakakuha ako ng ano guys, nung July 6, July 6, oo, July 6, nakakuha na akong ATM dun sa ano, sa bangko. Kasi nag-required na kasi si Google AdSense na need na nating fill upan yung payment method kasi nakaabot na sa threshold. So, which is yung $100. So, nakakuha ako ng July 6.
So, nung kinagabihan, pinil up ko na kaagad, nilagay ko na kaagad yung aking bank account doon sa Google AdSense account ko, sa may payment method. So, ngayon, nung July 8, nabasa ko doon sa YT Studio, mga around 2 PM siguro yun. Nag-change na yung sa revenue ba. So, nakasaad doon na ipa-check doon sa Google AdSense. So, ngayon, pumunta ako sa Google AdSense. So, ayun, na-amaze ako guys kasi hindi ko talaga inasahan na parang legit ba to? <laughs> Ganon. <laughs> Hindi naman gaano kalaki, maliit lang naman. Pero sa akin lang, parang sobrang proud ko sa sarili ko guys na meron pala akong kita dito. Ganon. Kahit kunti lang, di ba? Kunti man lang yun. Tapos, di ba yung required is $100 is yung threshold. Tapos, yun yung guys, nakakuha ako ng ganon. Tapos, alam nyo naman, nung pagtingin ko sa Google AdSense, yun, meron na dong naka-blue. Yung naka-blue sa, nakalagay doon last payment, tapos may yung naka-blue na automatic wire transfer, yun. Tapos yung bank account natin. So, ayun, pinindot ko yung color blue. So, pag pindot ko, nakita ko na yung payment receipt. Yung payment receipt doon. So, sabi ko, legit siguro to. Hindi pa talaga mag-sink in sa akin guys kasi alam niyo naman na hindi pa ako nakatry. First time pa lang to. First time pa lang. Tsaka, hindi ko naman ini-expect na magkakasahod, ganun. Kasi parang libangan lang kasi yung pagwa-YT. Upload videos, live, ganun. Parang nai-enjoy ko lang talaga ba. Para din naman may memories din tayo. So, ayun. Sabi ko, nanood ako ng tutorial. Nanood ako ng tutorial kung kailan ba papasok yung sahod natin. Anong petsa, ayun. So, <clears throat> nanood ako. Sabi doon, pag ang nakalagay daw na color blue, na nakalagay na automatic wire transfer, tapos may bank account natin. Nasa ano na daw, nasa bangko na daw natin yung sahod natin. So, di talaga ako mapakali. 8 yun ha, 8. Tapos, noong July 10, pumunta talaga ako doon sa ATM machine. Nag-balance <laughs> inquire ako doon. Nagbaka sakali lang kung talaga bang andun na. Kasi may tutorial man na pag ang nakalagay automatic wire transfer, napasok na daw yung sahod. Pero ang nakasaad doon sa YT Studio at saka sa Google AdSense is 21st to 26th of the month. So, either 21, 22, 23, 24, 25, 26. Yun papasok ang sasahurin sa Google AdSense natin. So, nung pumunta ako ng July 10, nag-balance inquire ako, ay syempre wala. So, nakasaad na doon na 21 to 26, di ba? So, ayun, wala. So, antay-antay ako hanggang umabot ang 21, July 21. So, pumunta ako ng ATM machine July 21. So, ayun, pumunta ako ng 6 p.m. 6 p.m. yon. So, pagtingin ko guys, Ginoo ko. <laughs> Ginoo ko. Na-amaze talaga ako na parang hindi ako makapaniwala yung kabog ng dibdib ko. Pagkita ko dun sa ano, sa balance, yung balance natin. Ayun na, may laman na talaga <laughs> guys. Sabi ko, my God, legit talaga itong pagbablog ko. Sabi ko ganyan. Oh my God. Parang hindi talaga kaagad nag-sink in sa akin. Nya, wish ko talaga pag makakuha ako ng kanang sahod sa YouTube, kunti man o malaki, bibili talaga ako ng bigas. Bibili talaga ako ng bigas at saka yung ano, yung wini-wish ko yung portable gas stove, yung may ano ba, yung butane, yung portable gas stove. So, ayun. Kinuha ko talaga guys. Kinuha ko talaga. Parang hindi ako makapaniwala. Nagtalon-talon talaga ako. So, ayun. Pumunta ka agad. Bumili ng bigas. Ayan. Bigas at saka yung portable gas stove. Kasi, para sa akin kasi, maliit man yung nakuha ko, maliit man yung sahod ko. Importante meron akong remembrance. Yun. At saka, sobrang proud ako sa sarili ko guys. At sobrang thank you Lord. Ayan, nagpapasalamat talaga ako sa buong may kapal. Yun, nagpasalamat talaga ako kasi ilang years din akong nagba-vlog, ilang years din ako nag-effort sa channel ko. Sa wakas, hindi man natin mabilang yung nagastos, yung bili ng load, alam nyo naman, wifi, alam nyo naman, ganun. So, ayun, worth it talaga guys, legit talaga. So, ayun, sinishare ko lang sa inyo yung first sahod ko, yung katas ni YouTube, nakabili ako ng bigas at saka yung portable gas stove guys. Ayan, so sa iba dyan na mga nag-start pa lang sa YouTube, go lang kayo, fight lang kayo. Huwag kayong mawala ng pag-asa. At saka, i-enjoy nyo lang. Huwag nyo isipin na makasahod kayo kaagad dahil marami pa tayong pagdadaanan. Sobrang dami pa. Ilang years nga ako ilang years nga ako nag-effort, ilang years din ako. Maraming challenges talaga guys.
Tapos, yun lang. Pray lang, enjoy lang, i-enjoy lang natin. Ayan, so, please guys, pasupport sa aking mga members, sa aking mga super chatters. Thank you so much everyone. So, yun lang. See you on my next video. See you on my next vlog. Kasi, ito, sinishare ko lang. <laughs> Hindi sa pagmamayabang guys ha. Konti lang siya guys. Ano lang, yung threshold, tapos, hindi ko na lang i-reveal kasi konti lang naman. Threshold, tapos, alam niyo naman, kunan pa, deductionan pa yan ng, ano, ng tax. Tapos, sa bangko pa. So, yung nakuha ko is, hindi na siya umabot ng $100 threshold. So, konti lang siya. So, at least lang, nakabili ako ng bigas, nakabili ako ng portable gas stove, tapos yung iba, bili natin ng ulam, pambayad sa ibang bayarin. Ayan, so, malaking tulong talaga. So, maraming salamat guys sa lahat ng nagsuporta, lalong-lalo na sa mga nagpapalipad sa akin, nagsisend, sa mga members, sa mga super chatters. Thank you so much everyone. At saka sa everyday live ko, sa mga lahat ng nag-support, thank you so much. At saka, please guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po to my channel, Nes Pimentel Vlog. Andyan po yan. So, wag pong kalimutan din, ipindutin yung ating notification bell para ma-update po kayo for my next videos. Yan. Thank you so much guys. Thank you, thank you. God bless. Bye.